Alas nuwebe pa lang ng umaga, ngunit masikip na ang lobby ng AidCon Tower, ang punong himpilan ng pinakamalaking logistics and e-commerce conglomerate sa bansa. Sa palitan ng salamin at marmol, naiipit ang amoy ng bagong nilinis na sahig at ng kape ng mga junior executive na nagmamadaling pumasok sa elevator. Sa gitna ng rutang iyon nakatayo si Dion Villamar, twenty-one, pawisan, nakakupas na polo kulay kalawang, may bakas pa ng ambon ng tumbucho sa dibdib. Bitbit niyang matingkad na orange na insulated bag at sa kaliwang kamay ang helmet na may mga gasgas ng pagbibiyahe sa EDSA. Mahigpit ang hawak niya sa folder ng C V sa bulsa. Tatlong pahina lang, walang nakasaad ni katiting na pahiwatig na apo siya ni Don Gregorio Villamar. Multimilyong piso ang net worth at chairman mismo ng AidCon Group. Layunin niyang dumaan sa ikalawang araw ng walk-in hiring ng Velocity Express, ang bagong last mile subsidiary ng sariling korporasyong pag-aari nila. Gusto niyang malasahan ang pakikibaka ng bawat rider na araw-araw binabaha ng init, ulan at sigaw ng customer.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Dahil bukas may isa na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Sige, tuloy na natin.
Sa reception, nakapwesto si Nestesa. Matarayang tabas ng eyeliner, perpekto ang tikwas ng blazer. Sakto namang may tatlong managerial hopeful na nakahilerang naninitik habang sinusulyapan si Dion na nakatungaw sa counter. "Good morning po, walk-in applicant para sa rider position," magalang niyang bati. Sumipat si Tessa mula ulo hanggang paa. Parang iniskan ng barcode ang mantsa sa polo at alikabok sa sapatos. "Ano? Dito?" Iritadong bulong niya, sabay tingin sa digital clock sa dingding. "Sir, may sarili kaming rider hub sa likod. Hindi pwedeng dito sa corporate lobby. Baka magkalat ng grasa." Narinig iyon ng mga naghihintay na executive applicant. Kumunot ang noo ng isa, ngumiti ng patagilid ang dalawa. Umiwas ng tingin si Dion pero mariing inalok ang resume. "Ma'am, sinabi po sa email, welcome daw ang walk-in sa H R Atrium, second floor." Napasinghap si Tessa, kumindat kay Angie, isa pang staff na nakasabit sa poste ng front desk. "Bakit hindi mo muna hugasan yung mga kamay mo? Nakapaskil doon, oh." Tinuro niya ang signage na "Cleanliness Policy, Presentable Attire Required." "Kita mo yon? Presentable. Kekending dito, nakapulbos kami tapos papasok ka ganyang amoy tumbucho." Tumawa si Angie, sumabat. "Baka fake ang papel kaya nagmamadaling sumingit."
Napangiwi si Dion ngunit pigil pa rin. Di pwedeng masilat ang katahimikang plano niya. Sumingit ang guard na nakikinig sa radyo. "Sir, may back entrance po talaga." Napaika si Dion, nagpasalamat at pumihit. Ngunit bago siya makalayo, pumalakpak si Tessa, malakas, parang clapboard. "Hintay! Dito ka!" Inilahad niya ang form na pantalakayan sa front desk. "Mag-sign ka muna rito na hindi ka magrereklamo kung ma-deny ka sa taas. Corporate property to, we guard our brand." Marahang inabot iyon ni Dion. Sa likod niya, lumapit ang dalawang executive applicant para manood ng mabagal na pagsusulat niya ng pangalan. Dion G. Villamar. Sinulat niya, kabado pero matatag. Kumislot ang kilay ni Tessa. "G? Ano yung G?" "Gregorio po, middle name." Tumawa ng mahina si Angie. "Uy, namesake ng matandang Villamar ha?" Pero binitawan kaagad ang tukso at niligdaan ni Tessa ang resibo sabay abiso. "Second floor, ilaw na asul, H R counter."
Dahil umabot ka na sa part na to sa ating kwento, alam kong nagustuhan mo ang eksena na to sa kwento na to, pwede bang pasubscribe naman dyan sa ating channel para di mo mamiss ang bagong story ko araw-araw? Pindutin mo lang ang subscribe button. Ang pag-subscribe mo ay inspirasyon ko para gumawa ng maraming kwento gaya nito. Salamat po. Tuloy na natin.
Pero malamang walang slot pagdating mo. Maglinis-linis ka muna sa C R, baka ma-culture shock sila. Pagdating ni Dion sa ikalawang palapag, nabulaga siya sa mahabang pila ng rider hopefuls. Karamihan naka-motor jacket at maong may dalang checklist. Nakahalata agad si Mike, recruitment officer na bagong promote, na may kakaiba sa isang aplikante na may normal na postura, ngunit mas maamo ang tingin. Kinausap niya agad, kinuha ang resume. "Sir Dion?" Napansin niya ang middle name, napakutsara ang utak, pinigilan ang kuryosidad at pinaupo sa assessment table. Maayos ang proseso sa H R, computerized skills test, safety orientation, at obstacle run sa loading dock. Pagdating ng alas dose, pumasa si Dion sa lahat. Nakabalandra ang top three score sa monitor, username G underscore V. Pero bago pa maprint ang job offer letter, sumugod ang front desk supervisor. Pulang-pula ang pisngi ni Tessa, tangan pa ang form na pinirmahan kanina. "Mike, bakit ka nagpoproseso ng walk-in galing sa kalye? Nasita ko na yan kanina. Policy violation yan kapag bumagsak tayo sa audit." Sinilip ni Mike sa tablet ang scorecard ni Dion. Kumapit. "Ma'am, qualified po siya. Wala pong problema." Ngunit inagaw ni Tessa ang papel. Humarap kay Dion. "Ikaw ha, nagdrama ka pa sa baba. Kung alam ko lang, pinaalis na kita. Ngayon, gusto mo pang mag-apply?" Pinaikot-ikot niya ang ballpen. "Hindi mo ba alam na may dress code kahit applicant?"
Dumagsa ang bulong-bulungan ng ibang rider na nakapila. May naghatid pa ng "Grabe naman si ma'am." Pero di natinag si Tessa, lumapit, dalawang daliri ang iniangat parang baril. "Lumabas ka rito, paliguan mo muna yung polo bago ka bumalik."
Sa puntong iyon, sumiklab ang init na kanina pa pinipigil ni Dion. Pinulot niya ang helmet, tinanggal ang strap at malumanay na itinapat sa mesa. "Ma'am Tessa, kung sa tingin niyo po ay walang karapatang umupo rito ang taong may alikabok, paki-review po ang diversity pledge ng kumpanya." Napakunot si Tessa. "Anong karapatan mo mag-utos sa akin?" Dahan-dahang kinuha ni Mike ang I D lanyard mula sa side pouch ni Dion na nakatupi sa plastic. Ibinigay sa kanya ng nakangiti pero may nanginginig na kaba. Binuksan ni Dion, itiniklop palabas. Kumislap sa fluorescent light ang embossed na tatak. Dion G. Villamar, Board Observer, Office of the Chairman. Humugot siya ng malalim na hininga, marahang tumayo. "Apo ako ni Don Gregorio. Hindi ko yan binabanggit para magpasikat. Binabanggit ko para ipaalala na walang pwesto sa kumpanyang ito ang labis na paghusga." Napaurong si Tessa. Nanuyo ang lalamunan. "Sir, pasensya na po, hindi ko..." "Hindi niyo nakilala. Naintindihan ko yun." Putol na tugon ni Dion, nakatitig. "Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit ang unang reaksyon ninyo sa isang aplikanteng marumi ay ipahiya. Iyan ba ang ibig sabihin ng S in service? Sa value statement na nakapaskil sa lobby?" Tahimik na ang buong assessment hall. Tatlumpung mata ang nakatunganga. Marahil ngayon lang nakakita ng executive sa maong at alikabok. Nagkusang lumapit si Mike, inabot ang job offer letter. Ngunit itinulak iyon ni Dion pabalik. "Hindi ako tatanggapin bilang rider ngayon. May mas mahalagang gagawin." Humarap siya kay Mike at sa training supervisor ng H R. "Effective immediately, ipasasagawa natin ang courtesy retraining para sa lahat ng front of house staff. Simula sa lobby. Ako ang unang sasalang bilang trainee bukas. Gusto kong makitang isinasaulo ang three-step empathy rule." Nangangatal si Tessa habang tumutulo ang pawis. "Sir, masusunod po." At hindi doon nagtapos. Tinawag ni Dion sa telepono ang lolo niyang si Don Gregorio sa executive lounge. Hindi niya inilahad ang buong dramang nangyari. Isang sentence lang. "Lo, pwede bang bisitahin mo ngayon ang lobby bilang ordinaryong bisita?" Tumawa si Don Gregorio sa linya. "Ha, alam ko na kung bakit, apo. Sige, bigyan natin ng pop quiz." Ilang minuto lang, bumaba sa elevator ang matandang may baston. Nakapang-umagahan polo, walang kasama. Nagkunwaring nagpapadeliver ng legal documents. Dito nagtutumbling ang kaba ni Tessa, ngunit hindi siya nagpanik. Tinulungan niya ang matanda, inalayan papasok, pinaghandaan ng upuan. Tinapik siya ni Don Gregorio sa balikat. "Magaling, hiha.
Paglingon niya, tumango si Dion. Ngayon, bago na ang unang leksyon niya sa loob ng kumpanya. Hindi lahat ng alikabok ay basura. Minsan, marka iyon ng taong mas may bigat sa inyong badge. Bago mag alas tres, naglabas ng memo ang Office of the Chairman na may subject, Courtesy Reset. Simula Lunes, lahat ng frontline staff mula guard, receptionist hanggang call center greeter, obligado sa bagong empathetic onboarding. At si Tessa, sa halip na sibakin, inatasang mag-lead ng module tungkol sa bias recognition. Kagabihin nagmaneho si Dion pauwi. Sinusulyap ang helmet sa backseat na parang tropeyo ng pinalambot na kayabangan. Naiisip niya sa susunod na mag-apply siya ng undercover, baka bilang kargador naman sa warehouse, dapat handa niyang harapin ulit ang mga daliring kumukweyo ng paghuhusga, sapagkat doon siya tunay na masusubok at doon niya muling mahuhubog ang negosyo sa hugis ng paggalang. Sa rearview mirror, kumikislap ang pangalan ng gusali, pero sa puso ni Dion, mas malinaw ang bagong tatak. AidCon, kung saan kahit ang pinakamadumi, may lugar na pwede niyang tawaging opisina.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas sais ng umaga.